Gandang morning, mga amigo. Andito tayo ngayon sa bayan ng Palanas. Yes, dito naman tayo gagala at dito naman tayo mag-ikot-ikot, mga amigo. At syempre, kung gusto nyo masubaybayan yung ating gala ngayon, please follow and subscribe para naman lagi-lagi tayong magkakasama, mga amigo. <laughs> Ayan, oh. So pasensya na kung medyo ano tayo, no? Hindi nakapag-upload kasi busy tayo sa trabaho. Kaya ngayon, nakagala tayo, kaya marami naman tayong i-upload ngayon, mga amigo. At nga pala, kung bago ka pala sa aking channel ay welcome na welcome ka. At huwag mong kalimutan na mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. At huwag nyo palang kakalimutan na i-share yung ating video, ano? Yan, para naman makita ng ating mga kababayang nasa malayo yung lugar kung saan sila isinilang. Ayan, no? Ayan, so continue na tayo sa ating travel. Ayan, mga amigo, ang ganda ng panahon ngayon kaya maganda mag-travel. Ayan, no? At andito na tayo sa Barangay Hall. Andito na rin tayo sa may munisipyo nila, mga lodi. Ayan. Diyan yung papasok, yung pagpupunta kayo sa munisipyo, papasok kayo dyan, ano? At dito, andito na yung talipapa nila, yung public market ng Palanas Masbate. Yan, shoutout na lang sa mga andito ngayon, ano? Yan, especially sa mga vendors natin dyan. Yan, shoutout na lang. At nga pala, shoutout din sa ating mga kababayang Masbateño dyan. Mapatikaw at Burias ka man, mega mega shoutout. At shoutout sa atong mga gwapo at mga gandang kaibigan din. Nine Just Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida, Miguel Grotas. Ika-alert kay Jerry Kiskis at syempre kay Joel Amanti Alba. Ayan, Alex Malunes, mega mega shoutout na lang, ano. At sa mga sumuporta sa YouTube channel natin. Ayan, mega mega shoutout na lang sa inyo, mga amigo. At syempre, diretso tayo. Ito yung ating gagalaan muna, yung simbahan ng Palanas Masbate, mga amigo. Kasi bagong taon, bagong vlog na naman tayo. Nakaraang taon na vlog na natin to, pero ngayon, syempre, bagong taon, kaya eto. Iba-vlog naman natin itong simbahan ng Palanas Masbate. Ayan, no. So pagdating natin dito, medyo madalang yung tao, pero kahit papano, ay parang may bisita ata sila, mga lodi. So diretso lang tayo, mga amigo, at syempre maghahanap muna tayo ng maparadahan, ano, para naman makapaggala agad tayo. Ayan, no. So dito, ito, ito, ito. Sabi ni Kuya, dito daw tayo sa kaliwa, ano. Yan, dito daw tayo magpark para mas masaya. Ayan, shoutout na lang sa iyo, Kuya. Yan, mega mega shoutout na lang. Ayan, no. At syempre, dahil andito na tayo, pasukin na agad natin yung simbahan, mga amigo, ano. Ayan, oh.
Ito yung matatanaw nyo dito, no, pag andito kayo. Yan, kung gusto nyo gumala dito, punta lang kayo dito mga amigo, no, kasi maganda dito. Ayan, no. So pagpasok natin, wow, ang ganda pala dito mga lodi. Ayan, no. Parang ang laki ng pinagbago ngayon, ha. Ayan, no, kita nyo. Napakasimple sa labas pero nasa loob pala, napakaganda. Wow, kita nyo naman. At syempre, pag lumabas kayo ng simbahan mga amigo, ito yung matatanaw mo. Wow, kita nyo naman, pati bahay mo, kitang-kita mga amigo. At dito, ito naman yung side nila. Nasa right side. Wow, ang lupet, ang ganda. Yan, ito yung matatanaw mo, no? Bali, nasa mataas na area itong simbahan na to mga lodi, kaya maganda yung view. At ito na nga yung simbahan nila. Ayan, at syempre pag andito ka, marami kang makikita dito mga lodi. Ayan, oh. Ayan, suroy-suroy sa Palanas Masbate. Wow, ang lupet. Kita nyo naman. At syempre maraming rebulto dito. Pag pumunta kayo dito, marami kang makikita ang rebulto mga amigo. Ayan, oh, kitang-kita naman, di ba? Ayan. So kung gusto nyo gumala, punta lang kayo dito sa bayan ng Palanas. Ang ganda talaga ng bayan ng Palanas mga amigo. At dito sa left side, yan, merong park dito, mini park na pwede nyong tambayan mga lodi. Ayan, oh, daming tao na. Yan, kita nyo naman mga amigo. Dito pwede kayo mag-picture-picture, pwede kayo tumambay kasama ang tropa o pamilya mga amigo. At syempre, pwede kang dumaan dito sa tulay na bato mga amigo. At kung nga pala kung hindi ka pa nakapunta dito, nakapasyal, pasyal ka na kasi ang ganda dito mga amigo.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieAdventureVlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye mga amigo!